Totoo ba na merong nakita yung NASA na umiilaw na lungsod sa ibang planeta? Ito ba ang patunay na merong ibang mga nilalang sa labas ng ating mundo? Kung titingnan natin yung ating mundo, masasabi natin na talagang napakaganda at napakahusay ng paglikha ng ating Diyos dito. Sa totoo lang, marami pang planeta sa kalawakan na katulad ng ating mundo. Ayon po yan sa NASA. Kasi po mga kapatid, hindi lahat ng planeta ay pwedeng tirahan. Pili lang po yung ilang mga planeta sa ating kalawakan na pwedeng tirahan tulad nga ng ating mundo. So dahil nga sinasabi ng NASA na meron pang mga planeta na katulad ng sa ating mundo, dito rin maiwasan na mapaisip ang mga tao kung meron pa bang ibang mga nilalang na naninirahan sa ibang planeta o sa ating kalawakan. Ngayon kamakailan lang, kumalat po sa internet ang sinasabing litrato na nakuhanan daw ng James Webb Telescope. May kakayanan po itong telescope na ito na kumuha sa mga napakalayong lugar sa ating kalawakan. At hindi lang yon, makadetect din ng mga artificial na ilaw sa ating space. Sinasabi na nakuhanan daw ng telescope na ito yung isang planeta. Makikita daw yung mga city light doon sa planeta na tinatawag na Proxima Centauri b. Ito po ay isang exoplanet na nag-orbit doon sa Red Dwarf Star. So dito raw sa lugar na ito, pwedeng manirahan yung mga tao. Halos kasing laki lang daw ng planeta na ito yung ating mundo. Ang layo po nito sa ating mundo ay approximately four point two billion light years. So ito po ay matatagpuan sa constellation ng Centaurus. So pinaplano pa daw ng NASA na gamitin ng James Webb Telescope para makita pa yung ilang detalye doon sa planeta na yon kung talaga bang merong mga naninirahan ng mga nilalang doon po sa lugar na yon. Ngayon kung pupuntahan daw ng mga tao itong planeta na ito, bagamat ito yung pinakamalapit sa ating mundo, pero mga kapatid, kung titingnan natin, sobrang layo niya pa rin. Na kahit gumamit pa ng pinaka-advanced na spaceship yung ating mundo, aabot po ng almost seven thousand years bago dumating doon sa planeta na yon na sinasabi pwedeng tirahan ng mga tao. Sinasabi kung may mga naninirahan doon sa Proxima b, maaaring yung technology daw sa lugar na yon ay advanced na. Kasi nga sinasabi na meron ng artificial light na makikita doon sa planeta na yon. Ibig sabihin doon sa lugar na yon, naka-imbento na raw sila ng mga ilaw katulad ng nasa ating mundo ngayon. Kaya yung sinasabi nila yung nakuhanan ng James Webb Telescope, yun daw yung pwede magpatunay na meron pang ibang mga nilalang na naninirahan sa ating kalawakan, hindi lang po dito sa ating mundo. Marami pong mga tao ang naging interesado dito sa planeta na ito. Kasi nga nakita po doon na posible pala na merong ibang mga naninirahan ng mga ibang nilalang doon po sa ibang planeta. Pero mga kapatid, wala pa pong official report na sinasabi yung NASA na kung talagang meron ba silang nakita ng mga city light doon sa Proxima b. Ngayon mga kapatid, ano nga bang sinasabi ng Biblia patungkol dito sa usapin na ito? Tayo lang ba talaga yung mga nilalang na naninirahan sa napakalaking kalawakan na ito na ginawa ng Diyos? Basta mga kapatid, tandaan nyo lang, ang sinasabi ng Biblia, lahat ng nakikita natin dito sa mundo na ito o kaya man doon sa kalangitan, ito po ay nilikha ng Diyos. Basahin natin yung Psalm chapter nineteen verse one. Ang kaluwalhatian ng Diyos ay ipinapahayag ng kalangitan. Ang ginawa ng kanyang kamay, ipinakita ng kalawakan. So kung titingin po tayo sa kalawakan, lahat ng mga planetang naandyan, lahat ng bituin, lahat ng mga galaxy, at kung ano-ano pa, lahat po yan ay nilikha ng Diyos at wala na pong iba. Yan po yung malinaw na sinasabi ng Biblia. Ang Diyos mismo ang naglagay ng mga bituin sa kanilang mismong kinakalagyan. So lahat na nakikita po natin, lalo na nga doon sa kalawakan, ang nasa likod po niyan ay walang iba kundi yung ating Diyos.
Basahin po natin yung Psalm chapter eight verse three. Pinagmasdan ko ang langit na gawa ng iyong kamay, pati ang buwan at mga bituin na iyong inilagay. Lahat ng nilikha ng Diyos, di niya lang po yan basta-basta nilagay o nilikha. Alam na alam niya po lahat ng mga nilikha niya. So ibig sabihin, kilalang kilala niya po yan. Tulad na lamang po ng mga bilang ng mga bituin. Alam niya po lahat ng bilang nito. At hindi lang yon, alam niya pa yung bawat pangalan nito. Basahin po natin yung Psalm one hundred forty-seven verse four. Alam niya't natitiyak ang bilang ng mga bituin. Isa-isang tinatawag sa pangalay itinuring. So bakit nga ba natin binasa yung mga verse na ito? Ano nga ba yung pinakapunto natin dito? Tandaan niyo po ito mga kapatid, dahil yung Diyos natin, siya yung may likha ng lahat, kasama na nga po dyan yung kalawakan, siya lamang po yung may alam kung ano nga ba talaga yung meron doon. So hindi po yung mga tao, limitado lamang po yung kaalaman ng mga tao at kung ano man yung kayang abutin ng mga tao. Kasi nga po mga kapatid, yung Diyos natin, alam niya yung lahat. Tayo po, hindi natin alam yung lahat. Kahit gaano pang ka-advance yung teknolohiya natin, hindi pa rin po natin maaabot kung ano yung kaalaman ng Diyos. Lalo na nga kung patungkol yan sa kalawakan. Kasi nga mga kapatid, napakalaki ng kalawakan. Hindi natin malalaman lahat ng naandoon. Kaya sabihin pa po natin sa pamamagitan ng NASA, alam naman natin na talagang gumagastos sila ng malaki sa research pa lang. At alam natin na talagang magagaling yung mga taong na naandito, talagang nag-aral po sila. Pero hindi po ibig sabihin nun ay alam na nila lahat ng naandoon sa kalawakan. Limitado pa rin po yung kanilang kaalaman. Actually, napakakunti pa lang po ng nakikita ng NASA sa buong kalawakan. So ibig sabihin, hindi natin pwede pagkatiwalaan kung ano lamang yung sinasabi ng mga tao. Kahit ano pang ilabas ng NASA o kaya man sabihin nila patungkol sa kalawakan, ang tanging nakakaalam lang ng lahat patungkol sa kalawakan ay walang iba kundi yung ating Diyos. Kasi nga po, siya yung naglikha ng lahat. Pero mga kapatid, ano nga ba yung sinasabi ng Bible patungkol sa mga buhay sa labas ng ating mundo? Totoo ba na meron pang ibang mga nilalang sa labas ng ating kalawakan? Ngayon mga kapatid, kung babase tayo sa Bible, kung babasahin po natin ito mula Genesis hanggang Revelation, wala po doon sinasabi na ibang mga nilalang sa labas ng ating mundo o sa ating kalawakan. Kasi mga kapatid, kung titingnan natin sa Genesis pa lang, nakafocus po yung ating Diyos sa paglikha sa ating mundo at hindi po sa ibang planeta o sa ibang galaxy. So sa Genesis po mga kapatid, ang tinutukoy na planeta doon ay walang iba kundi yung planeta natin dito, yung mundo natin. Wala rin po sinasabi yung Biblia sa mga lugar na pwedeng tirahan ng ibang mga nilalang. Tanging yung ating mundo lamang po. At bukod po sa mga anghel at mga demonyo, ang makikita lang natin na nilikha ng Diyos na ayon sa kanyang wangis ay walang iba kundi yung mga tao. Tayo po yun. At nung nilikha ng Diyos yung mga tao, dito po yun sa mundo. Yung Garden of Eden na andito po yun sa ating mundo. Wala po yan sa ibang planeta. At bukod dyan mga kapatid, yung ating Panginoong Kristo, bumaba po siya dito sa lupa para iligtas yung sangkatauhan sa mga kasalanan. So ibig sabihin niya mga kapatid, hindi sa ibang planeta nagpunta yung ating Panginoong Kristo, kundi po dito sa ating mundo para iligtas niya yung mga tao. Doon pa lang po makikita na natin mga kapatid na yung focus ng Diyos ay naandito sa mundo na ito. Wala po sa ibang galaxy o kaya man ibang planeta. Basahin natin yung John three sixteen. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Kung ang pag-uusapan po natin ay kaligtasan ng tao, malinaw na yung ating Panginoong Kristo ay dito po bumaba sa ating mundo. Wala na pong iba. Nung nagkatawan tao yung ating Panginoong Kristo, dito lamang po siya sa ating mundo nag-stay. So wala na pong iba. Kaya masasabi po natin sa ngayon, sa mundo lamang po may mga naninirahan na mga nilalang na buhay. Pero mga kapatid, kahit walang sinasabi yung Bible patungkol sa buhay sa labas ng mundo, maging bukas din po tayo sa iba't ibang mga posibilidad. Kasi mga kapatid, marami pa pong mga hindi na-discover sa malawak nating kalawakan. So hindi pa po natin masasabi kung ano pang meron sa ating kalawakan. Kasi mga kapatid, di naman malalagay sa Bible ang lahat ng sagot, lalo na nga kung patungkol yan sa kalawakan. Napakalawak nga po ng kalawakan at hindi po natin ito basta-basta makikita at malalaman. Tanging ang Diyos lamang. Ngayon mga kapatid, hintayin na lamang po natin yung tamang panahon para malaman natin yung mga kasagutan patungkol po sa mga tanong natin na ito. Kung di man po masagot sa panahon natin ngayon yung mga katanungan patungkol sa ating kalawakan, pagdating po ng panahon kasama ng ating Diyos, malalaman din po natin lahat ng sagot. At siya mismo yung magsasabi sa atin ng lahat ng sagot na gusto nating malaman. So mangyayari po yon kapag kasama na natin yung ating Panginoong Diyos doon sa kalangitan. So ngayon mga kapatid, hindi pa po tayo sigurado sa kung ano bang meron sa kalawakan. Basta ang alam lang natin, meron tayong titirahan pagdating ng panahon. So hindi po yung planeta o kung ano man pong mga lugar sa ating kalawakan. Ito po yung bagong langit at bagong lupa. Ito po yung ating tunay na tahanan, lahat ng mga sumasampalataya sa ating Panginoong Jesucristo.